Nauwi naman sa disgrasya ang pagjo-joyride ng grupo ng mga estudyante sa Balamban, Cebu. Patay ang driver at napag-alaman ding nakainom ang mga sakay at overloaded pa. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Masaya pang nagjo-joyride ang mga sakay ng SUV na ito sa highway ng Barangay Gaas sa Balamban, Cebu kahapon. Mabilis ang takbo at hindi nila alintana ang ilang nakasalubong na sasakyan. Naghihiyawan pa sila sa pakurbang daan pero maya-maya nawala ng kontrol ang driver ng SUV at bigla silang tumagilid. Matapos ang aksidente, nakabulagta at duguan sa kalsada ang mga sakay ng SUV. Tumilapon sila sa lakas ng impact. Kitang nakauniforme pa ang mga nadisgrasya. Ang babaeng driver duguan at hindi na gumagalaw. Naisugod pa siya sa ospital pero binawian din ng buhay. Mga second year medical student pala ang mga biktima. Ayon sa Balamban Police, katatapos lang ng kanilang midterm exam at nagkayayaang kumain. Nakainom din daw ang mga ito. Napag-alamang overloaded din ang SUV dahil may sakay pala itong 10 pasahero at nasawing driver.
Sa unahan nila, may sasakyan silang iniwasan. Nung pagkaiwas, na-lost control na yung driver. Doon na bumaliktad yung sasakyan. Inako rin naman ng mga passenger na nag-inom daw sila, but hindi daw ganun kalasing, but possibly na yun yung dahilan.
Nagpapagaling na ngayon ang mga sugatang pasahero. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.